Sa higit 7,000 magkakaibang uri ng uod sa planeta, hindi nakakapagtaka ang pagkakaroon ng iba't ibang mga anyo nito gaya ng ilan na makikitaan ng mga hati sa pangangatawan o kaya na may iba na may makikinis at madudulas na mga balat. Ang sukat ng kanilang kataway magkakaiba rin dahil ang iba'y kasing igsi lang ng isang pulgada habang ang ilan na may maaaring umabot sa habang 6 na talampakan. Nakakagulat man na ang ganitong habay mas matangkad pa sa karamihan ng mga tao, mas nakakamangha ang natagpuang African Giant Earthworm noong 1967. Sa sukat na 21 talampakan, ito'y mas mahaba pa sa isa sa mga naitalang pinakamalaking buwaya na nagngangalang lolong. Magkakaiba man ang kanilang mga uri, ang mga uod ay kadalasang matatagpuan sa mga katamtaman at tropical na kalupaan sa mundo kaya't ang mga ito'y hindi mapili sa makakain. Karaniwang parte ng kanilang pagkain ay mga lupa na kinabibilangan rin ng mga bulok na halaman at mga ugat. At dahil karamihan sa mga ito'y ang kinakain ay patay na mga halaman, isa sa kanilang natural na katangian ay ang tinatawag na pagiging decomposer. Kung mawawala ang mga uod sa planeta, tatambak ang mga bulok na halaman sa buong kapaligiran dahil kayang kumain ng mga uod ng kasing dami ng bigat ng sarili nilang mga katawan. Esensyal man ang mga patay na dahon dahil sa nilalaman nitong sustansyang kailangan ng mga halaman para tumubo at lumaki, hindi ito posibleng makuha ng direkta ng mga nabubuhay na halaman. Dito pumapasok ang importansya ng mga uod, ang kanilang pagkain ng mga bulok na dahon, at kanilang paglalabas ng espesyal na duming tinatawag ring castings. Dahil maituturing itong isa sa mga pinakamagandang pataba sa lupa, sa pamamagitan ng nasabing castings ay nahihigop ng mga halaman ang kinakailangan na sustansya. Sa pagkaubos ng mga uod ay mababawasan rin ang mga esensyal na pangangailangan ng kalupaan na mauuwi sa negatibong epekto nito sa pagpapatubo ng mga halaman. Kabilang na dito ang mga prutas at gulay na kinakain ng mga tao kaya't ang kakulangan nito'y makakaapekto ng malaki sa buong mundo. Isa pang importanteng katangian ng mga uod ay ang kanilang natural na pag-aararo ng lupa. Kadalasan man silang naninirahan sa ibabaw na layer ng kalupaan, ang kanilang paghuhukay ay umaabot sa lalim na higit 6 na talampakan. Pinapaluwag ng ganitong pagbubungkal ang mga kalupaan kaya't nagkakaroon dito ng sapat na daloy ng hangin, tubig, at iba pang mga organic matter. Ang pagkawala ng mga uod ay magreresulta sa paninigas at panunuyot ng mga kalupaan kung saan mahihirapan na ng tuluyan sa pagtubo ang mga halaman. Dahil rin sa mga espasyo sa lupang nagagawa ng kanilang paghuhukay, naiiwasan ang mga baha dahil mas mabilis nitong nasisipsip ang tubig ulan. Kaya't bukod sa tuluyang pagkaubos ng mga halaman, isa pang magiging epekto ng matigas at tuyong kalupaan ay ang mas matinding mga baha. Dapat ring malaman kung gaano kahalaga ang ginagampanan na papel ng mga uod sa buong food chain.
Dahil iba't ibang mga hayop ang umaasa sa mga ito bilang pagkain, ang pagkawala ng mga uod ay mauuwi sa pagbagsak ng ecosystem. Una nitong uubusin ang mas maliliit na mga halaman at species, na agad susundan ng pagkalipol ng mga hayop na nasa ibabaw ng food chain, hanggang umabot na ang ganitong kakulangan ng makakain sa mga tao. Kaya't isipin man ng iba na ang ganito kaliit na species ay tila walang pakinabang sa planeta, gaya rin sa iba pang nabubuhay na hayop ay higit pa sa inaakala ng ilan kung gaano ka-esensyal ang papel ng mga ito sa buong kapaligiran.